Broadcasting live in Tagum City. This is your number one F M station, one oh seven point nine Radyo Natin F M, the music station of N B C.
Asan na kaya si Mia? Anong oras na oh? Siguro yung traffic yun. Leslie, bumangon ka na dyan. Anong oras na? Kakain na tayo ng almusal.
Mm. Ma, may tumunog sa phone mo.
Saglit, tignan ako. Malilate daw ang ate mo ng konti dahil nag-overtime siya sa kanyang trabaho. Ingat ka. Pag-uwi, anak ko.
Mali ka na, kumain na tayo.
Ito talaga, aantayin na natin ang ate mo. Pauwi na yun. Mas maganda kasi kapag sabay-sabay tayong kumain. Nay?
Oh, eto na pala ang ate mo.
Nay, pasensya na. Nag-O T kasi ako sa trabaho eh.
Oh, Leslie, kumuha ka na ng tinidor at kutsara dahil kakain na tayo. Saglit lang, magdadasal muna tayo bago tayo kumain.
Ang sabi nga nila, breakfast is the most important meal of the day. Kaya itong nanay ko, hindi pwedeng mawalang almusal na kami sama-sama.
Ay, nakalimutan ko palang sabihin, linggo bukas magsisimba tayo. Tayong tatlo.
Pwede, pwede po bang di sumama?
Ay nako, ayan ka na naman, Leslie. Magsiselfone ka na naman buong maghapon.
Tuwing linggo ay family day. Ito kasi ang araw ng pahinga lalo na yung mga nagtatrabaho para sa pamilya. Kaya naman, nagsisimba kami nina mama at ng aking kapatid.
Leslie, umayos ka. Makinig ka sa simba. Umayos ka. Leslie, saglit lang, Leslie. Nay! Nay, sabado na. Linggo naman ngayon. Mag-picnic na lang tayo. Sige, at nang hindi mabagot si Leslie, umalis ka na.
Ang pamilya ang pundasyon ng tunay na kaligayahan. Sa oras ng kasiyahan o kalungkutan, ang pamilya ang lagi mong kasama. Hello po? Ay, Tita Lucille, ikaw po pala yan. Si Mama po? Ah, sige po, wait lang po.
Hello, Lucille! Kailan kayo luluwas? Ready na, ma- ready na lahat ng kailangan sa para sa reunion. Mag-ingat kayo, ha? Okay, sige, bye-bye.
Paminsan-minsan ay nagkakaroon ng reunion ang angkan namin. Dahil nga sa iba't ibang lugar pa sila galing ay lumuluwas sila pa Maynila. Kapag magkakasama ang pamilya, tila ba walang problema sa mundo.
Mag-iba man ang ihip ng hangin na ating daraanan, Manatili ang pinagsamahan.
Hoy, Lucy! Nandito ka na pala! Oh my God! Merline! Sa'yo mga anak ko. Mia!
Ah, sige.
Mia, Leslie, punta kayo dito at magpakilala kayo sa Tita Lucille nyo. Magmano kayo, ha?
Oh my gosh!
Hello po, Tita Lucille. Ito si Mia, ang panganay kong anak.
Hello! God bless you. Hello, God bless. Oh my gosh.
Ito naman si Leslie, ang bunso kong anak.
Oh my gosh, you guys are so big na, ha? O, sa Pasko na, ha? Sa Pasko na. Ang lalaki na ng mga anak mo. Yung anak ko rin kasama. Oh, wait lang, ha? Let me call her. Rain! Ito lang pala. Anak, halika rito.
Ilagay niyo muna ito.
Halika.
Ako na.
Halika, anak. Magmano ka sa...
Ay, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Hello. Uy, Nina. Yeah, magmano ka sa... Oh. Ang laki na niyan. Uy, ang baka nakalimutan mo agad. Ninang ka niyan. Nakailang Pasko na, ha?
Halika muna, tara. Magbani tayo doon. Balik ko lang ito sa ano ni nanay, ah.
Ah, sige.
Muna ako na.
Ah, sige.
Hindi ako fan ng mga gantong okasyon. Siguro dahil hindi naman ako ganoon kadaldal para kumausap sa iba kong mga pinsan. Pero dahil nga reunion ito, dapat lahat kasapi.
Feeling ko yung social battery ko ay ubos na ubos na dahil sa reunion. Paano ba naman ay pinakilala pa kami ni nanay sa iba't ibang tita namin?
Mariette! Mariette! Buksan mo tong pinto!
Oh, Melay! O, ano yan?
Pinagtabi kita ng pagkain galing sa reunion natin. Di ka kasi nakapunta eh.
Oo nga, busy kasi ako. Ang dami kong ginagawa. Oh, ano nangyari kanina?
Okay naman, masaya naman kami, be. Nagchik- nagchikan kami, nagmaritesan. Yun.
Uy, ang sarap naman niyan.
Oh, dalhin mo na dyan. Kumain ka na.
Good afternoon.
Hello po, good afternoon. A- Ako po si Miss Lopez. Naparito po ako kasi may napagsabi po sa akin na binebenta, binebenta niyo daw po ang inyong lupa.
Di ka pag-usapan natin yun na ayos, maupo ka.
Thank you. Ah, naparito po ako kung ano kasi gusto ko po siguraduhin kung ibebenta niyo po talaga yung lupa. Ito po yung aking credits and requirements.
I-review ko muna yung mga requirements na dala mo at pag-iisipan muna namin kung magkanong halaga namin ibebenta ang lupang ito.
Nay, pag-isipan mo muna ng mabuti yan dahil meron akong mas magandang nakita na mas komportable tayong tatlo.
Pag-uusapan muna natin tatlo kasama ang kapatid mo para malaman naman natin kung anong opinion niya sa bagay na about sa pagbebenta natin ng lupa.
Sige po, pag-usapan niyo po muna ng buong pamilya niyo. Naka-indicate naman po dyan yung number ko eh. Kontakin niyo lang po ako.
Sige, thank you po.
Thank you din.
Thank you po. Thank you po.
Ingat kayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alaala nilikha, masasariwa pa kaya mga kwentuhan at tawanan? Nawa'y di malimutan, mag-iba man ang ihip ng hangin na ating daraanan.
Talaga nga naman ang pagiging malapit sa ating pamilya ay nagbibigay ng kaligayahan at sigla sa ating mga araw.
Mananatili ang Tandang-tanda ko pa unang araw sa eskwela. Halong tuwa't kaba ang nadama. Lahat nagpakilala, kanya-kanyang istorya. Ngunit tanging sa'yo lamang nabihag ang mga mata. Binaling ko man ang tingin para kilig ko'y di mapansin. Ngiti sa labi ko'y ikaw salarin. Agad nagkainlaban ang dalawang magkaibigan. Napahingang malalim hay di malimot ang alaalang nilikha. Masasariwa pa kaya mga kwentuhan at tawanan? Nawa'y di malimutan, mag-iba man ang ihip ng hangin na ating daraanan. Mananatili ang pinagsamahan. Di Nagapa sa bato, pangalan ko at pangalan mo, na hanggang wakas na ang tambalang ito. Isukat akalain, nag-iiba ang hangin, pinaglayo man ng tadhana'y tiyak ikaw pa rin.
Ang tahanan ay hindi lang sa bahay. Ito ay dako ng pag-ibig at pag-unawa. Sabi nga nila, ang tunay na kayamanan ay ang pagkakaroon ng masayang pamilya.
Lumipas ang mga taon, marami man ang nagbago, pwera na lamang ang pagtingin ko sa'yo. Araw-araw sasariwain, pinagsamahan natin, ipipikit mga mata't hahayaang magpadala sa alaala nilikha. Masasariwa pa kaya mga kwentuhan at tawanan? Nawa'y di malimutan, mag-iba man ang ihip ng hangin na ating daranan, mananatili ang
Mga anak ko, magpakabait kayo ha. Huwag muna kayo mag-asawa. Ha?
Ayoko na, Mami. Ang ano pala niya.
Go.
Nay? Hindi ko kaya, te.
Tugulo dito tayo tumuro.
Go.
Pag-uusapan muna natin ito, te.
Three, go.
Ano, wait lang.
Sabihin mo nga kay Olivia, nagatid na cellphone!
Go. Hello po. Ay, ito po si Mama. Si Mama po?
Basaan kayo, sige. Basaan kayo.